Hoy!
Ano?
Ano ba?
Anong ano?
Kala ko kakainin mo yung mani ko.
Ano?
Kala ko kakainin mo yung mani ko.
Kakainin yung mani mo? Eh di mo nga kinakain yung itlog ko.
Oo!
Di mo nga kinakain yung itlog ko.
Malinis ba yan? Hinugasan mo ba yan?
Bakit hugasan? Ano to, kamuti? Ano to, kamuti?
Siyempre, paano ko kakainin yan? Kung yan ay madumi.
Malinis to. Mainit-init pa nga. Mainit-init pa nga. Mainit-init pa nga.
Wow.
Bakit mo hugasan ng tubig? Eh lalamig. Dapat mainit para masarap.
Mga ano? Tara na.
Oh my god.
Aw, ang gilaw-gaw.
Wow! Ang laki ng mani mo. Ang laki ng mani mo. Ang laki ng mani mo. Tapos, nagmamanti-mantika pa. Ah, grabe ka naman. Masarap yan. Dahan-dahan mo lang. Ayun, oh. Sarap nito.
Sarap naman ang itlog mo. Sarap naman ang itlog mo. Mainit-init na, masabaw pa.
Sarap talaga ng food trip natin, no?
Yeah.
<laughs>
Magkaulam na magkaulam.
Sarap ba?
<laughs> Mm-mm.
Sarap ba ng itlog ko? Kasi ang sarap ng mani mo.
Sobra. Dapat pala laging ganito tayo, ano? Nagkakainan.
Mm. Sarap.
Sarap talaga ng itlog niya.
Talagang gusto ko sa mani mo. Maanghang-anghang.
May biyak pa.
Mm.
Sarap.
Siguro tamang hinala sila. <laughs> Bye guys! <laughs> Salamat sa inyong panonood.
Sarap ng itlog niya. <laughs>